Magandang araw sa inyo mga kapugi. Kumuha pala tayo dito ng puso ng saging para ating lulutuin dito sa itaas ng bundok dahil magsisimula na naman tayo magtanim dito sa palibot ng ating kubo. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Bago ako umakyat dito ng bundok ay pumunta muna ako dito sa taniman ng biyanan kong babae. Dito lang yan malapit sa aming bahay. Buti na lang yung bagyong Kristine ay hindi ganong malakas yung hangin at dito sa area na ito ay walang masyadong natumbang mga puno ng saging. Sa oras na ito, medyo maambon itong ating kalangitan kaya basa yung lupa na ating dinadaanan. May nakuha na ako ditong isa at dumagdag pa ng pangalawa. Pagkatapos kong kumuha dito ng puso ng saging ay dumiretso naman kagad ako dito sa may tanim na kamote. Inilagay ko lang muna dito yung ating mga dala para hindi tayo mahirapan sa pagkuha ng talbos ng dahon ng kamote. Lahat ng kinuha ko ditong mga gulay ay atin itong dadalhin sa itaas ng bundok dahil doon natin lulutuin para sa ating pananghalian. Kumuha lang naman ako dito na sakto lang sa ating ipangahalo. Pagkatapos kong nakuha ang sadya ko dito ay dali-dali naman kaagad akong umakyat sa bundok at pagdating ko dito sa aming kubo ay kaagad ko namang inalis yung takip ditong bintana. Pagkatapos na nanalasa yung Bagyong Kristine dito sa amin ay ngayon na lang ulit kami nakapunta dito sa aming kubo at yung balag na ginagapangan ng tanim naming upo ay sinira na din ng hangin. Dahil medyo umaambon dito ngayon ay nagpainit muna ng tubig itong aking asawa at si Biana naman ay busy sa pag-asikaso sa mga bago niyang tanim. Dahil sa busy sa pagkakanggot ng niyog doon sa ibaba ng bundok ay hindi niya kagad ito naasikaso. Naglilinis din yung aking asawa sa loob ng aming kubo at habang ako naman ay kinukuha yung mga kawayan na ginamit dati na ginawang gapangan ng ating upo. Iipunin ko ito at ilagay muna sa tabi para kapag magtanim tayo ulit ng mga gumagapang na mga gulay ay magagamit pa natin ulit ang mga ito. Pagkatapos kong itinabi yung mga kawayan ay kinuha ko naman yung mga galon dito sa matarik na area dito sa gilid ng kubo. Inalis ko muna itong aking tsinelas dahil basa itong damo na ating tinatapakan dahil konting pagkakamali mo lang ay baka maging kwento ka na lang. Tinangay kasi ito ng malakas na hangin mga kapugi noong kasagsagan ng Bagyong Kristine dahil mataas ang area dito kaya siguro sobrang lakas dito ng hangin. At kinuha ko na din yung dahon ng niyog na nakadikit na sa bubong ng aming kubo habang busy naman yung aking asawa sa paghugas na gagamitin namin sa pagluluto. At pagtingin ko dito sa itaas ng bubong ng aming kubo ay nakita kong naalis na pala yung plastic na inilagay namin ditong pantakip kaya akin naman kagad itong inaasikaso para maibalik sa dati niyang pwesto. At nung kaya nang abutin ng aking kamay ay kagad naman akong umakyat dito habang ang asawa ko ay naghuhugas ng plato. Habang nag-aayos ako dito ay nahirapan na ako dito sa aking sombrero kaya inalis ko na lang muna ito at napansin kong kamukha ko na pala si Bembol Roco. Pagkatapos kong inayos itong bubong ng aming kubo ay kagad ko naman tinulungan si Bianan sa pag-alis itong mga kawayan.
Dahil marupok na rin ang mga ito kaya amin na itong papalitan. Sinandal ko lang muna ito sa gilid ng aming kubo dahil pwede pa itong gamitin panggatong. Ginamit ito nung nagtanim si Biyanan ng ampalaya nung nakaraang taon pa. Kaya habang iniipon ko dito ang kawayan, nililigpit naman ni Biyanan itong alambre at tansi na ginamit pantali. Maganda kasi magtanim ngayon mga kapugi dahil maulan at basa ang lupa at hindi mo pa kailangan maghakot ng tubig mula doon sa ibaba. Yung mga huling tanim namin dito ay hindi lahat umasinso dahil nga suki tayo dito ng bagyo. Pero kahit ganun pa man ay magtatanim pa rin tayo dito. Sa oras na ito ay mataas ng araw, kaso maulap ang kalangitan at malakas ang hangin. Ito yung magandang magtrabaho dahil presko at hindi malinsangan ang paligid. At malapit na rin kami dito matapos sa pag-alis ng kawayan at medyo umambon na rin itong kalangitan. Kaya nung kumulo na itong pinainit na tubig ay kaagad naman ako nagtimpla dito ng kape. Isang sachet lang na three in one ang meron dito, kaya amin na lang itong pinaghatian ni Biyanan. Habang yung aking asawa ay nagsasaing na dito at binuhusan lang ito ng mainit na tubig na tigkakalahati lang sa baso. At niyaya ko na dito si Biyanan na magkape at magpahinga na. May dala din kami pansit dito para sa kanya dahil hindi pa ito nag-almusal simula pa kaninang umaga. At nung malapit na maluto itong sinaing ay naghanda na dito yung aking asawa na magpakulo ng tubig na may sibuyas, kamatis at luya. Sinamahan na rin ng asin na sakto lang sa timpla. Isinalang kagad ito hanggang sa ito ay kumulo na. Habang nagpapakulo ay binalatan niya na itong puso na kinuha ko pa kaninang umaga at hiniwa niya lang ito ng maninipis dahil gagawin niya itong ukoy mga kapugi. Pagkatapos niyang maghiwa ay inilipat niya kagad ito sa isang lagayan. Nilagyan niya ng asin at minikos-mikos ito para lumabas ang katas ng puso ng saging. Pero ang alam ko sa ibang lugar hindi man talaga tinatanggal ang tubig nito. Pero nakadepende na lang yon sa mga nagluluto. Dahil ukoy ang lulutuin natin, kailangan natin itong pigain para lumambot itong puso ng saging. Pagkatapos niyang pigain ito ay kaagad niya naman binanlawan sa malinis na tubig para matanggal yung asin na inilagay natin kanina. At dito niya natin timplahan ng mga rekado, bawang, sibuyas, paminta ang unang inilagay niya dito. Kasunod naman itong kaunting seasoning at kaperanggot na asin at nagbiyak na din ng dalawang pirasong itlog. Sinamahan na rin ng harinang pampalapot at nagbuhos na din ng konting tubig. Tapos ay minikos-mikos na ito hanggang sa ito ay tuluyan ng mahalo at kumulo na din yung tubig na aming isinalang. Nilagyan na kagad ito ng sili green. Kasunod itong isdang sasabawan namin. Tinakpan kagad ito para maluto na itong mga rekado. At nung naluto na itong ating isda ay nilagyan kagad ito ng seasoning para sa timplada. Pagkalipas ng ilang minuto ay naglagay na din ng dahon ng kamote. Tinakpan kagad hanggang sa ito ay maluto at inalis niya kagad ito sa pagkakasalang. Sunod niya namang isinalang itong kawali para makapag-init na nitong ating mantika. At nung mainit na ay inilagay niya kagad itong kanyang lulutuing ukoy. Dahan-dahan lang siya dito sa paglagay para hindi tumalsik ang mantika. Bawat salang ay apat lang muna ang kanyang inilagay at kailangan mo din itong bantayan dahil mabilis lang itong maluto. Pag golden brown na ang ilalim ay pwede mo na itong baliktarin. Huwag mo nang hintayin mag golden black pa ito bago mo hanguin.
At habang nagpiprito siya dito, ako naman ay nagtitimpla ng aming sausawan, sili, sibuyas, bawang, ang aking inilagay dito. Tapos ay naglagay lang ng kaunting suka at kaunting asukal para manamis-namis ang lasa. Siyempre hindi mawawala itong dinurog na paminta. At habang nagpapahinga dito sa biyanan, ay naglalagay na kami dito ng plato para makakain na. Sinabawang isda na may talbos ng kamote, partneran pa ng ukoy ng puso ng saging, tapos sa panahon pa ng tag-ulan, tiyak ay paniguradong mapapalabang ka talaga. Simpleng ulam sa pananghalian mga kapugi. So paano, kain po tayo. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Shoutout nga pala kay Mark Dan Espera, watching from Plaridel, Bulacan, kay Noel Siquito, watching from Leyte, kay Emily Isato, watching from Japan, kay Charnis Set, kay Andrew Grutas na taga Magallanes, shoutout sa iyo idol, kay Reggie Fernando, wag ka na po tampo idol, kay Jeff Mananabas, kay Antonio Hibaya from Calamba, Laguna, kay Paul John De La Cruz, watching from Maragondon, Cavite, kay Ninita Miguel, watching from Koronadal City, South Cotabato, kay Mikey Balistoy, watching from Kuwait, at sa pamilya niya dyan sa Santo Domingo, Albay, kay Chevon Sirad, watching from Polomolok, South Cotabato, kay Joshua Natarake, kay Maritel Panis Pahamutang, watching from Palawan, kay Marie Cruz na taga Bulacan, at kay Dolzura Giliwa, watching from San Jose, Bulacan. At yun lamang po mga kapugi, maraming salamat.